Mama, hindi pa ba nasususpended yung klase namin? Ang lakas ng ulan, oh! Ah! Naku, huwag ka nang umasa masususpend yung klase mo. Oh, pumasok ka na. Bilisan mo. Malilate ka pa niyan, eh. Kasalanan mo to, May. Aba, bakit ako? Siyempre yung binoto mo, Mayor, tulog sa umaga, gising sa gabi. Ano ba namang ulan yan? Late na ako. Yari na naman ako kay ma'am nito. Ah! Ah! Okay, class. Naiintindihan ba? Yes po, ma'am.
Opo, ma'am.
Ma'am, good morning po. Sorry, I'm late. Ang lakas po kasi ng ulan eh.
Naku, sinisi mo pa yung ulan. Lagi ka namang late. Tao po, ma'am. Suspended na daw po yung klase.
Okay, class dismissed. Umuwi na kayong lahat. Wala mag-stay dito sa may school.
Te, kaya niyo sugudin yan?
Naku, te, baka tangayin ako niyan. Gusto ata tayong patayin itong teacher natin eh.
Totoo, te.
At bakit ang aga mong umuwi? Ah, nagkating ka, no? Umamin ka. Wala kaming pasok. Sinuspend na yung pasok namin, no? Teka, teka. May nakakalimutan ka. Ano? Yung baon mo. Ibalik mo sa akin. Oh. Okay, class. So may bago kayong kaklasmate. Psst, Toy, halika. Pasok ka.
O M G, sino na naman to?
Hi, Jepoy! Miss, paano mo nalaman yung pangalan ko? Secret! Jepoy, mag-introduce yourself ka na sa mga classmate mo. Hi, my name is Jepoy and I live in Tondo, Manila. Wala, titignan mo, ti, kamukha niya yung jowa ko.
Parang hindi naman.
Diba? Titignan mo, kamukha niya yung jowa ko.
Ay, oo nga.
Hoy, kayo dyan! Pwede ba mamaya na kayo mag-ingay?
Ay, sorry po, ma'am.
May nagsasalita, di ba?
Guys, ano ba? Wala mo nang maingay na i-stress na si ma'am.
Bastos tong mga to. Mamaya na tignan yung mga jowa niyo. Jepoy, tignan mo, Jepoy, kamukha mo yung jowa ko. Ito, oh. Patingin nga, ah. Pipay, ano ba? Take your seat! Te, maupo ka kasi, te. Masyado kang papansin.
Ma'am!
Yes? Ma'am, patanggal mo nga yung face mask niya, ma'am.
Patanggal!
Patanggal.
Patanggal!
Patanggal.
Patanggal!
Mamaya po, ma'am, nahihiya ako.
Patanggal!
Hindi ako prepared.
Paano ba yung paalis daw ng face mask mo? Alisin mo.
O sige po, ma'am.
Siya yan?
Hala, na prank ako dun ah.
Ay, sige, maupo ka na sa tabi ni Pipay.
Ma'am, sa'yo na, ma'am!
Guys, ano, gusto niyo ba sumama sa amin ni Napoy? Saan kayo pupunta? Magkakating, sama ka? Tara, hindi naman na ata magtuturo si Mami. Uy, sama ako! Bahala kayo dyan, hindi ako sasama, magagalit sa inyo si Ma. Walang magagalit kung walang magsusumbong.
Uy, bilisan nyo naman. Oo, te.
Mga pre, huwag kayong maingay, baka may makarinig sa atin. Ito na. Ano, sino mauna? Hoy, ladies first, ako na mauna.
O siya, sige, ihagis mo na yung bag mo.
Ah! Hoy, kaninong bag to? Hala, si Ma'am ba yun?
Sino yun?
Humanda kayo sa akin pag nakita ko kayo!
Hoy, yung bag ko!
Te, tara na, baka mahuli tayo. Te, walang magagawa yung pag-iyak mo. Bumili ka na lang ng bagong bag.
Okay, class.
Hala, te, nakalimutan ata ni Ma'am magkilay.
Hala, totoo.
Ganyan pala itsura niya pag walang kilay.
Hala, grabe.
Kaya na ba wag kayo tumawa?
Uy, ano ba? Respeto naman.
Tapos ano nakakatawa?
Ma'am, nakalimutan niyo daw po magkilay.
Ayan, okay na. By the way, papakita ko na yung grades nyo this grading kapag tinawag ko yung pangalan nyo lumapit.
Kinakala, parang piling ko makulong ako, te.
Patay na. Ano kaya magiging grade?
Kinakabahan ako.
Ako hindi ako kinakabahan. Paano ba naman kasi ang taas ng mga quiz ko, ang taas ng mga assignment ko, ang taas ng mga exam ko, tapos naka ninety-eight pa ako sa performance test natin.
Bakekang!
Si Bakekang na. Ano kayang grade ni
Ako na?
Sana mataas magbigay ng grades.
Bakekang?
Bakekang, punta ka na kay ma'am.
O, ito yung grade mo, oh. Ma'am, pwede mong picturean? Sige lang.
eighty-two?
Okay, next. Uy, bakit ang ilan yung grade mo kay ma'am? eighty-two lang. eighty-two lang! Ang baba, te! Nakakadiri! Ikaw kasi yabang-yabang mo kasi sa amin yan, tuloy ganyan lang yung grades mo. Di ba guys, ang baba eighty-two?
Te, ang baba mo, te.
Filipino lang yan tapos ganyan yung grades. Class, anong nakakatawa? Si Bakekang yung pinakamataas.
Ano?
Di ang baba ng grades ko. Okay lang to, bawi na lang ako next grade.
Kaya sinabi mo na yan dati, paulit-ulit ka na lang.
Bakit mo ba? Ay, di ko mag-aral.
Ay, sorry.
Ano ba push-push?
Enemy killing spree.
Wala nang lasa. Ano tingin-tingin mo dyan? I'm taking okay.
Uy, recess.
Ay, recess na.
Recess. Te, samahan niyo ako sa C R.
Let's go, recess na! Hala, may bubble gum.
Miss, miss.
Ate, may bubble gum po ata sa palda nyo.
Ano ba yun? Ah. Guys, ayusin nyo ah. Guys, ako nang titira. Magaling ako dito.
O sige, ayusin mo. Lagi.
Already.
Di pa yan yung tirahin pa.
O sige, ayusin mo.
Ayan na.
Ayan na yung bola. Duling!
Hoy, te.
What?
Ano yun, te?
Bakit?
Nagawa niyo ba yung assignment kay ma'am? Pakopya ako.
Hala, hindi ko rin nagawa. Nagawa niyo ba?
Hala, wala akong assignment.
Hala! Guys, sino may assignment pa? Uy, te, pakopya ako assignment.
Parang nadala ako nga. Yung pinaalala sa G C.
Ganito na lang. Walang papaalala kay ma'am na nagpagawa siya ng assignment, ha?
O sige, sige.
Hala, magsisinungaling tayo?
Oo, para sa atin rin to. Kaya all for one, one for all.
One for all.
<laughs> Good morning, class.
Hoy, andyan na si ma'am. Good morning, ma'am.
Hi, teacher. Good morning, ma'am. Good morning po, ma'am.
Hi, ma'am.
Uy, hindi na si ma'am. Walang Ingay. <laughs> Ma'am, parang ang blooming mo ngayon.
Ay, thank you, Nak.
May pinagawa ba ako kahapon? Class, ba't di kayo sumasagot? May kausap ba ako? Guys, sorry, hindi ko talaga kaya magsinungaling kay ma'am. Ma'am, meron ka po pinagawang assignment kahapon. Ito po, oh. Nagawa ko po. Ito po, oh.
Hala, meron. Hala, wala.
Pinaan niyo, pinaalala ko naalala assignment si ma'am.
Wala akong naalala na hindi sinabi.
O sige, pakilabas ng mga assignment, check-checkan ko. Hoy, baka ikaw kahit kailan talaga ang bida-bida mo kayo, wala kang kaibigan eh.
Ang totoo kaya ayaw ko na sa'yo.
Wala Masyado kasi lahat competition.
Masyado kang bida-bida kay ma'am.
Bakit kasalanan ko bang hindi kayo gumagawa ng assignment?
Hala, umiyak. Uy, labas ako dyan, ah.
Uy, ano ba? Respeto naman, umiiyak na yung tao. Itong mga lalaking to, pumapatol sa babae, mga bakla ba kayo? Pero mag-auto ka na lang kung gusto mo magkaroon ng maraming kaibigan. Okay, pakilabas ng mga notebook. Pipay na sa'yo assignment mo dito, hindi ko makita. Wala po, ma'am.
Wala ka na namang assignment. Tapos kapag bagsak ka, papapuntahin mo yung nanay mo dito. Gusto niyo na mataas na grade, tapos di niyo naman ginagawa yung mga task ko sa inyo. Pag nagtatrabaho kayo, bawal yung ganyan.
Nakakahiya kayo.
Sa bahay na nga lang yung gagawin. Ano ginawa niyo sa bahay niyo? O ano? Ba't ka tumayo? Sasagot ka?
Ma'am, may ginagawa rin naman ako sa bahay, napapagod rin naman ako.
Totoo, pati weekend pinag-aaral niyo kami.
Kami.
Na nga lang yung pahinga namin. Kaya wala kang jowa eh.
Ah, ganon. Please bring out one sheet of paper. Mag-quiz tayo, madali! Napoy, pengi akong papel. Wala, isa na lang to eh. Ikaw po, pengi ako. Wala rin akong papel eh, isa lang rin to. Dadamot nyo.
Hi, Sharpay. Pretty mo naman.
Ganda.
Hi, Sharpay. Hello, Sharpay.
Hi, Sharpay.
Ganda mo naman.
Hi, Sharpay.
Ang pretty mo.
Pares tayo ng headband. Hi, Sharpay.
Sana straight na lang ako.
Kaya ano, dyan ka na lang. Good morning, ma'am. I'm sorry I'm late.
Sharpay!
Ganda, tabi tayo.
Dito ka, Sharpay. Tabi tayo, Sharpay.
Tara dito ka, Sharpie.
Umupo. Dito ka po sa tabi ko.
Ano last name nun?
Hala, andyan na siya! Hala, Warlito, lipat ka muna. Diyan ata upo si Sharpay. Sige na, lumipat ka muna.
Okay, number five. Hi, boy.
Hi, Sharpay.
Hi, Sharpay.
Kaya ano ginagawa niyo? May quiz stay? Hala, may quiz?
Oo, te.
Ba't di niyo sinabi agad? Pingin ng papel.
Wala akong papel.
Ay, papel daw. Sharpay, oh. Ay, thank you na po. Ilibre na kita mamaya sa kantin.
O sige, basta tayong dalawa lang.
Sharpay, kapag nagkamali ka, magsabi ka lang sa akin na marami pa akong papel. Kala ko ba wala na kayong papel? Ano sa mga sumusunod ang kahulugan ng right?
Ma'am, hindi kita marinig. Ma'am, ma'am, hindi kita marinig.
A. Tama. B.
Ma'am, I don't hear you.
Kanan. C. Batas. Sharpay, ano ba?
Isa pang alog dyan sa may ice coffee, may tatapon yan sa'yo.
Ay, sorry po, ma'am.
Tapos pagpasok ko kanina, may wrapper pa dyan sa sahig. Class, high school na kayo. Di na kayo elementary. Di nga siguro kayo marunong maglaba ng sariling brief at panty niyo.
Good morning, ma'am.
Ay, ma.
Si supervisor, andyan sa kabilang room.
Supervisor? Sa kabilang room? Ngayon ba?
Mag-observe ata.
Ngayon ba yung... Oh. Hala?
Ah, yes.
Class, arrange your chairs.
Arrange your chairs daw.
Arrange your chairs. Arrange daw, arrange daw. Sit properly.
Uy, sit properly.
Umayos kayo dyan, boys at the back. Oh, pick up the trash, pick up the trash.
Boys. Uy, sige, sige, sige.
Okay, eto ha. Sino yung sasagot?
Ako po, ma'am.
Si Chelsea. Oo, yun.
Po. Mm-mm.
Okay.
Okay. Mm.
Good morning, sir. Class, what will you say?
Good morning, visitors.
Good morning, visitors.
Mabuhay.
Mabuhay.
Very good. You may now see it. Now, for our topic today is about parts of the cell. So, sino may alam dito? Um, wala? Okay lang, okay lang. We can work things out. Good morning po. Kuha lang po sana ako ng enrollment form. Ito na po, okay na po ba?
Mm, I D mo.
I D, yes po, meron pong I D.
May birth certificate?
Birth certificate. Ito po po, wait lang po. Ito po.
Original to, iha. Need namin ng photocopy. O, photocopy ka muna.
Photocopy. Tao po, magkano po yung colored na photocopy?
Mm. Mm, dalawang piso.
Hello po, sorry po, medyo natagalan.
Oh.
Ito na po yung photocopy po.
Ay, ikaw pala to si Gomez?
Eh, yes po.
Naku, may balance ka pa, iha.
Balance? Saan yung cashier dito? Okay na po ba?
Mm, fully paid na. Okay na siguro. Ay, naku, iha, ba't wala kang one by one?
One by one?
Oh, smile!
Okay na yan, kuya. Okay na. Ito na po, ma'am. Ano pa po kulang?
Hmm. Okay na, okay na, congrats!
Oh, galing! Go, girl!
Now proceed to the next level of the enrollment.
Salamat! Good afternoon po. Pasa lang po sana ako ng mga requirements para sa enrollment po sana. Pwede pa po ba? Ah, kayo na lang muna. Kayo na lang muna. Ah, ah lunch. Sisig, babalik na lang po siguro ako after lunch. Sige po, balik na lang po siguro ako. Sige, sige po.
O M G, oh my God! Matay!
Popoy, ayun ba yung teacher mo? Opo, ma. Tara, halika, bilisan mo. Ma'am Fernandez. O, bakit malungkot ang beshi ko? Kasi binagsak mo yung anak ko. Nag-aaral naman niya na mabuti sa bahay eh. Talaga ba? Ano ba naman yan si ma'am? Nakakainis. Ang baba-baba magbigay ng grade. Bakit? Ilan ba yung binigay niyang grade sa'yo? ninety-five lang. Lo? Ma'am, tignan mo tong mga grades ko sa'yo. Ang bababa. Paano ba naman kasi? Wala ka nang ginawa dito sa may school kung hindi sumayaw. Di ka na pumasok sa klase ko. Sumayaw ka na lang. Pero bakit sinapoy ang taas ng grade? Mas matalino naman ako kaysa sa kanya. Siyempre, pogi. Uh. Class, may gaganaping United Nations sa ating paaralan. Ano yon? Okay, Popoy, Hmm. Dahil puro palakol ang mga grades mo, ikaw ang isasali ko sapagkat may plus grades yon. O sige po, di ba magrarampa lang naman po yon? Yes! Ano ba yan? Ang basic naman!
A few moments later.
Hi everyone! My name is Adamus from Penoy! Hi everyone! My name is Popoy from Arabokbok! Ang bongga ng costume ko, no? Actually, may pakpak pa to. Hindi ko lang pinakabit baka kasi umiyak yung kalaban ko. I love your attitude, Mister Popoy. Oh, thank you so much. This is your question. Po? Question po? Patay.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Okay ka! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. O sige po.